Kumusta mga ka-atletiko? Tuwing Manila Clasico, hindi maiiwasan ang mainit-init na bakbakan sa pagitan ng Magnolia Pambansang Manok at Barangay Ginebra San Miguel. Kadalasan ay mga kapwa players ang nagkakagirian sa court o kaya naman ay may mga fans sa venue at sa social media na nagkakaroon din ng bangayan. Pero sa Easter Clasico nitong linggo, naiba ang script dahil fan at player naman ang nagkaroon ng engkwentro. Ito'y matapos na muling umatake ang bad boy ng P B A na si Calvin Abueva matapos itong mahuli na nag-display ng F U sign sa harap ng aktor na si Zanjoe Marudo. Sa first quarter ng laban ay makikitang tila natamaan sa tiyan si Abueva ni John Pinto dahil dito'y napaluhod si Abueva sa harap ng audience kung saan nakaupo si Zanjoe na bagong kasal lang sa kanyang nobyang si Ria Atayde. May katabi si Zanjoe na tumatawa-tawa at tila naasar si Abueva. Dito napasimpleng nagtaas ng middle finger si Abueva sa crowd kung saan nandoon si Zanjoe. Maraming netizen ang hindi nagustuhan ang panibagong kalokohan ni Abueva. Ito ang ilan sa kanilang komento. Abueva with a trashy behavior again. Flicking the finger right in front of Zanjoe caught on cam. Not sure if meant for Z or for Pinto. Zanjoe laughed at his actic antics kasi. Middle finger from Calvin Abueva. Amoy Commissioner's Office na naman. Namakyu na naman si Abueva. Tong mga kamoteng intro boys fan sa likod namin na tuwang-tuwa sa kagawa ni Abueva, kaya si Mokong na Abueva puro kagawa ginagawa dahil ina-upload ng mga kamoteng fans niya. Hindi naman klaro kung si Zanjoe ba ang binad finger ni Abueva. Pero ayon kay The Beast, may pinaghugutan naman daw kaya niya nagawang murahin ng isang fan. Wika ni Calvin, may sinabi raw sa kanya ang fan na kinainis niya. Dagdag pa yung iniinda niyang sakit mula sa siko ni Pinto. Medyo minura daw siya ng fan kaya mukhang ginantihan lang ito ni Abueva. Hindi rin daw niya sinasadya yon at hindi raw naman niya alam na may kamera na makakahagip sa ginawa niya dahil nakatalikod siya sa court. Gayunpaman, maraming nagsasabi na sa dami na ng kalokohan ni Abueva sa P B A, dapat na raw na iban ito sa liga. Matatandaan na lampas isang taon na suspende si Abueva sa paglalaro matapos niyang i-clothesline noon ang T N T import na si Ivan Johnson. Ngayon ay medyo nabawasan naman na ang pananakit ni Abueva sa court. Pero sa labas ng laro ay patuloy pa rin ang pananalasa ni The Beast. Nandyan nga noong magkaroon sila ng bangayan ng misis ni San Miguel Bigman Moala Tautuaa na umabot sa dugout. Maririnig pa na hinamon niya ng suntukan si Tautuaa. Ngayon ay viral na naman ang pag-bad finger niya sa fan. May ipaparusa kaya ang P B A sa panibagong antics na naman ni Abueva? Mukhang kailangang mahagupit ulit ang Magnolia Star dahil saan man natin tignan na anggulo, mali ang pumatol sa fan lalo pat kung hindi naman grabe ang ginagawa nitong pang-aasar sa player. Part of the game ika nga. Kung magpapatuloy kasi ito ay hindi lang si Abueva ang maaapektuhan, kundi pati ang image ng P B A na nagmumukhang hindi na nila makontrol ang kanilang mga player. Kaya mga ka-atletiko, dapat bang maparusahan si Abueva sa pagdidisplay ng bad finger sa fan?
I-comment mo na yan.